Inihayag ng Philippine Statistics Authority o P S A nitong Huwebes na lumago ang ekonomiya ng bansa ng five point two percent sa ikatlong quarter ng taon. Pero mas mabagal ito kumpara sa nagdaang quarter na six point four percent. Ayon kay P S A Chief Dennis Mapa, ang Gross Domestic Product o G D P na kabuang halaga ng mga produkto at serbisyo na nalikha sa isang panahon, habang ang pangunahing sektor na nag-aambag sa paglago ay ang service industry na four point one percent. Nag-ambag naman ng one point three percent ang sektor ng industriya sa paglago ng G D P, habang negative zero point two percent naman ang kontribusyon ng agriculture, forestry at fishing industry. Sa kabila nito, sinabi ni National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan na isa pa rin ang Pilipinas sa mga bansa sa Asya na may pinakamabilis na paglago sa ekonomiya.
Newslight. Lunes hanggang Biyernes, alas otso trenta sa Light T V Radio. Newslight.